Ang naisip na P B A legend, staff ng Titan Ultra. Bakit hindi natuloy? Mga ka-hoops, alam nyo ba na bago pa man maglaro ang Titan Ultra sa P B A, may isang grand plan sila? Isang plano na kung saan ang kanilang coaching staff ay puno ng mga P B A legends. Oo, isang dream team ng mga Hall of Famers ang dapat mamuno sa bagong franchise. Ngunit, bakit kaya hindi ito natuloy? At sino-sino bang mga tinutukoy na legend na dapat ay kasama sa Titan staff? Tara't buksan natin ang kwento at alamin ang mga pangyayari. Ayon sa isang article, ito ang original na plano ng Titan Ultra. Head Coach Jerry Codinera, ang Defense Minister ng P B A. Isang ten-time P B A champion, eight-time Mythical Team member at isa sa fifty greatest players. Team Manager Allan Caidic, ang Triggerman, isang P B A champion, Rookie of the Year at ang legendary three-point shooter ng liga. Team Governor Jerry Esplana, ang Tireless Tiger, isang three-time P B A champion at napakagaling na point guard. Isipin niyo ang kombinasyon ng talino at eksperyensa. Sampung championship, daan-daang all-star appearances at dalawa sa kanila ay kasama sa fifty Greatest Players list. Parang isang P B A Mount Rushmore ang nasa bench.
Teka, teka, mabilis lang to. Promise, quick trivia muna.
At ngayon, ang ating trivia of the day. Alam niyo ba kung gaano kalaki ang karangalan ng P B A's fifty Greatest Players? Noong two thousand, pinili ng P B A ang fifty pinakamagagaling na manlalaro sa unang twenty-five years ng liga. Kabilang dito sina Robert Jaworski, Ramon Fernandez at syempre sina Caidic at Codinera. Ang pagiging membro nito ay nangangahulugang ikaw ay isang tunay na icon at legend ng Philippine basketball. Ngunit biglang nagbago ang ihip ng hangin. Ayon sa article, kasado na yon pero walang formal na kontratang napirmahan. At sa isang iglap, isang bagong coaching staff na ang namumuno sa pangunguna ni Coach Johnedel Cardel. Hindi man inilahad ang eksaktong dahilan kung bakit hindi natuloy. Maaring may mga usapang hindi nagkaintindihan o maaring may bagong estratehiya ang management. Ang mahalaga, ang Titan ay nagpatuloy at nakabuo ng isang competitive team sa ilalim ni Coach Johnedel Cardel. Narito ang aking analysis, mga ka-hoops. Natural lang na magtaka at mag-isip ng what if? Ano kaya ang itsura ng Titan kung sina Coach Jerry at Boss Alan ang namumuno? Siguradong puno ito ng kwento at karunungan mula sa golden era ng P B A. Ang presence pa lang nila sa bench ay may bigat na.
Ngunit kailangan din nating tignan ang magandang bagay sa nangyari. Si Coach Johnedel Cardel ay isang experienced at promising coach na may sariling sistema. Ipinakita niya na kaya niyang pamunuan ang isang team at patunayan ang kanyang sarili sa P B A. At ang resulta? Mayroon tayong Titan Ultra na puno ng puso at laban na pinamumunuan nina Calvin Abueva at Joshua Munzon. Sila ay nakikipag-compete at nagpapaganda ng parity ng liga. Kaya sa halip na mag-isip ng what if, mas maganda siguro na suportahan natin ang kasalukuyang Titan Ultra at ang kanilang paglalakbay sa P B A. Kaya mga ka-hoops, ano sa tingin nyo? Mas maganda bang sana kung ang mga legend ang namumuno? O tama lang na bigyan ng break ang isang bagong coach tulad ni Johnedel Cardel? I-comment nyo ang inyong what if scenario at suporta para sa kasalukuyang Titan Ultra. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-ring ang bell para sa lahat ng P B A Insider Stories at updates. Better late than never, mga ka-hoops!